Yung guys, tatalian ko ang aking apo. Mga ganito ka liit guys, sobrang likot ng bata. At uh, eh, pag ganito talaga ang edad, yan. Yan, sobra malikot. Kaya, yan, tatalian ko siya guys kahit malikot siya. Ayan.
Ma.
Uh, para masanay siya guys. Hanggang paglaki, matatalian niya ang kanyang buhok. Ang hirap na ganitong edad guys, talian. Kaya pagtsatsagaan ko para masasanay sila na may tali ang buhok nila. Ayan. <laughs> Ayan, maingay pa yan guys.
Mama na.
Huwag maingay. Tatalian kita. Oh. Wala na, wala.
Ha?
Wala. Ayan na. Huwag ka magulo. Huwag malikot.
Ayun pa. Nakahawak ko mo. Bato.
Ay, nako. Ano ba naman ito talian eh?
Malagyan mo bola. Ah. Lagyan mo kay G. Taka ito. Taka ito.
Mamaya na. Huwag malikot nga sabi. Ay, napaka.
Taka.
Ano ba, Irian? Oh. Huwag nga sabi. Huwag mo pag ilagay dito. Mamaya na yan. Kulit nyo naman eh. Umayos ka. Ay, ganyan.
Ayan, huwag mo na yung bola. Huwag na mamaya yan. Uy, bawal. Kulit mo. Mo, kulit mo.
Ya, ya, mi puta.
Di ka.
Ya.
Ito guys, ang ginagamit ko guys, Sanrio. Ayan.
Daddy, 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 Pichi.
Hmm. Lalagyan muna natin dito guys sa kabila ng tali. Ayan, para hindi tayo mahirapan guys. Ayan.
Matiba.
Oo, hindi pa talaga. Huwag kang malikot kaya hindi pa talaga natatapos.
May gawa ko.
Ayan, habang habang tinatalian ko siya guys, pinapakain siya guys ng ano, ayan, pinapakain siya ng kanyang kanyang nanay.
Titi mulam.
Ayan.
Nanay! Nanay! Guys! Ay, ay, ay,
Ano?
ay, ay.
Dugo ako dito.
Wala.
Set na.
Ah. Lo, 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 lo. Ito na tayo tignaw.
Ano
Ano na? Doyan, doyan, doyan. Dua, dua. Wow.
Tulog.
Doyan, wing, wing, wing. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ayaw niya. Ba?
What? Oh, yeah. Hello po.
Kainin mo na yan. Manok naman yan ah.
Tayo po ako.
Dali na.
Tayo po.
Kain mo na yan. Chicken naman yan ah. Chicken. Dali na.
Ma po ako.
Oh.
Aya. Ah, ah.
Umalis ka dyan.
Oh, ah, aya. Yeah. Yeah, betul. Wow.
Dali na, kain na ikaw. Ayaw mo?
Oh.
Ayaw mo nang walang chicken?
Ay, apa? Ba? Eh? Hello, bye.
Ayaw mo ng chicken?
Boy. Kuya chicken. Wow. Huh? Huh? No, my daddy, mama. See?
Ayan guys, yung, yung tali ko guys, hindi pa yan tapos.
I. No! My!
Ayan.
Wow.
Wow.
Huh? No, my!
You, you give me chair.
Titoy!
Ayan.
Titira.
Palit tayo. Ayan, palit.
Ah.
Palit na tayo.
Ah?
Palit.
Eh.
Palit tayo.
No, my.
Oh!
No, my. No, my.
Tingi ako ng yelo dyan.
Yaya.
Sino ba yun? Eh, yun pala, may ano siya, tag ito, may My Day yata.
Hmm?
Eh.
My Day.
Ah.
Ang akala ko naman sinong mama.
No!
Ah. Pa.
Ah, ah.
Happy birthday to you!
Pa. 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 Mini mai.
Mama! Ma, bigay ko niya yan.
Ah.
Ah.
Ma, bigay ko niya yan.
Pa, tita.
Ha?
Mama, tita.
Bigay ko. Happy na ayan. Kaya ko ay pretend.
Pa, tita. Tita. Ah? Mama, batawa, tita.
Oo, pasok yun sa work, oh. Di wala siya dyan.
Pa. Pa.
Malakin mo ay malaki buhok.
Ma, pa.
Malakin mo niya ay malaki.
Pa. Mi ba sa pa.
Ay! Oy!
Na, na.
Ma! Ma! Mampost mo na.
Ay, di. Ay, naku.
Four, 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 zero, four. Mama, alis tayo?
Ha?
Alis?
Mauna ka na kaya?
Ha?
Mauna ka na doon.
Ako paano di ay kata ako paano? Okay.
Gawa ko. Ayan guys.
Mana?
Ayan, sinintipid ko na siya guys.
Ah, mana?
Oh, oo, ayan oh, ganda oh, oh. Hindi pa yan siya guys tapos. Ayan. Hindi pa tayo tapos.
Ma.
Ayan oh, sinintipid ko lang.
Mama.
Alis ka dyan.
Ayan.
Ma.
Oh.
Bakit ayaw makatulong kay Arian?
Ayaw ko. Ito lang, ikaw lang.
Huwag kang tumingin. Palikod dapat para makita.
Ma.
Mamaya.
No. Uh.
Ano ka? Maingay, Astria.
Nana. Nana, nana, nana. Yan. Tubig. Nana, nana.
Wala na dyan.
Meron pa. Kulay pink akin.
Hindi yan yung goma.
Gumam.
Yung goma dito.
Huwag mo na iguma. Yan na diretso. Sayang ng
Ayan na, tubig.
Oh, ik may goma. Ik may.
Dapat maliit lang tali. Ay, maliit lang.
Wait lang.
Yeah. Saan ba yan? Ito. Malaki kasi.
May yung malaki-malaki. Mm. May. Ma. Ma, rest, ma. Rest ako ayos tayo.
Saan ka ba pupunta?
Sa S M.
May pera ka?
Oo.
Saan?
Dito tabulita ko.
O, di pumunta ka na doon.
Kakainis niya.
Patayin ko dyan. Ma, makuti aking tali. Ayoko madami, kuti lang.
Sabi mo kay Mama Lain.
Ma, kuti aking tali. Kuti lang.
Ayan, ganda na.
Ano naman yan?
Ma, kuti lang ta akin. Ma, helicopter.
Hmm. Wag na, pudpud na yung daliri mo.
Ha?
Tama na yan.
Umoy.
Goma, isa na lang.
Oh. Oh. Mala, ito lang aking tali. Yung kulay pepo lang. Di dami, mal malaki lang. Ito lang ng dali, Mama. Mama, mana. Ito lang aking tali.
Mm-hmm.
May ito lang ta akin. Matuti pa mete. Matuti pa matigas. Mama tigas.
Hindi na, pudpud na yung ano mo, kuko mo. Susugat na yan. Huwag mo tanggalin.
Mag...
Ano naman sa'yo? Ha? Bihis ka na?
Ako.
Bakit nakabihis naman kayo ah? May damit kayo, oh.
Dito, tapat dress.
Ba? Akala ko ba ayaw mo mag-dress?
Hmm, ganyan talaga yan guys ang buhok niya. Oh.
Dapat yung clip. Ayun oh, yung clip.
Ganun na lang.
Hi ka na dali. Dapat nilive mo na lang yan eh. Hoy, baka masira yan ha. Wag, wag mo na ilagay sa ulo ni Elian.
Ayan guys. Ayan guys. Tapos na ang aking gawa sa aking apo. Ayan.
Mama tayo.
Sa'yo na. Ay no.
Ayan guys.
Ayoko.
So, di ba?
Oh, ayaw mo pala eh. Di.
Ang ganda. Oh.
Okay, ayan.
Ayan.
Oh.
Oh, ganda. Oh, oh.
Mama, ito dadagal. Ito.
Napakialam kasi, mamaya sira na yan. O, ayusin mo yung ribbon mo. Ayusin mo.
Ayan guys, tapos na guys. Bye-bye na guys.
Bye-bye!
Bye-bye na, bye-bye na. Bye! Natapos din.
Bye!
Ang tagal naming ginawa kasi malikot siya guys.
Ah.
Ang tagal naming ginawa guys.
Mama, yung rainbow.
Ang kanyang hair nga tinali. Ayan. Bye-bye! Dahil nagpatali ang aking apo. Alika bebe, dali. Dali.
Ah.
Dali ka, hindi kita bibigyan ng ano, ng ice cream. Sige ka, halika dali. Dali na, hindi kita bibigyan ng ice cream. Bibili ako. Dali na, halika muna. Shh. Uy.
Mama, ikaw.
Ay, halika muna.
Mama, ikaw.
Dali na.
Paano ko makatali? Tingnan mo, oh.
Hindi kita bibilan ng ice cream.
Mahawakan ko.
Dali na, bibili na tayo. Dali.
Hindi nga, yung isa ko ang kamay.
Dali.
Oo, dapat dalawa yung pangtatali.
Halika dito. Bibili tayo. Halika muna.
Mama na. Mama na.
Ayan guys, dahil natagalan kami paggawa ng pagtali sa kanyang buhok, may may ibibigay ako sa kanya. Ah, dahil pangpatanggal ng kanyang pagod sa pag-upo. <laughs> Yan. Bibili kami ng pagkain. Yan.
Kayo nila ni.
Ayan guys, dahil nagpatali sa sakin, bigyan ko siya ng
Mama!
ice cream, chocolate.
Mabush!
Yan.
Mabush! Eh, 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 eh.
O, akin na, buksan natin, buksan. Hello na, hi na, hi.
Ay!
Hi.
Ma! Ah!
Mm.
Ah!
Oh. Buksan na natin. Ayan.
What?
Wow.
Wow.
Ah. Kain na. Wow! Yan, bigay ni Mama Laka dahil nagpatali. Yan.
Mm. Jesus!
Sabi mo, yummy.
Mommy!
Yummy.
Mommy!
<laughs> Ayan guys. Ito naman ang sa akin kasi yung isa dyan, hindi nagpatali. Ayan siya guys. Kawawa siya guys. <laughs> Joke lang guys. <laughs> Niloloko ko lang siya guys. Biro lang.
Uy, sarado mo yung ano dyan.
Ayan siya guys. Oh, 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 wala kang pagkain. Oh, kaya hindi ka nagpatali. Oh, magpatali, magpatali ka na. Ha? Magpatali ka? Halika na, talian na kita. Dali. Dali na. Dali na, talian na kita. Oh, para may pagkain ka, oh. Dali, dali na. Dali na, dito ka na.
Dali na, sabi mo pupunta kay B B Mart.
Oh, sabi mo, ano tayo? D B Mall tayo. Oh.
Mataklo kayo?
Ha?
Taklo kayo ni Lani?
Oo, tatlo kami. Umalis kami. Kaya hindi ka pa kasi nagpatali. Oh, magpat...
Matik na wala tsura.
Oh.
Matik na mo. Matakpak yung kabila.
Oh. Oh, sa'yo na, oh, kahit hindi ka nagpatali. <laughs>
Magpapatali na yan siya. Yung ice cream.
Oh, magpatali ka na ha, sa sunod ha. Ah.
Sarap, Arian. Sarap. Wow, sarap daw. Sabi mo, okay. Okay. Ito.
Amakin yung bola.
Yan.
Amakin yung bola. Wala sa akin.
Wala sa'yo. Hmm, sige na.
Be, bola lang sa akin.
Kain ka na muna. Mamaya na kita talian. Bye-bye na, guys. Bye na. Oh.
Bye-bye! Bye-bye!
Mm.